So magandang hapon sa lahat, mga kamag-aral at sa lahat ng aking mga guro. So, hain naman kamo? Balik anay. So, meron akong tula since 2019 during our balagtasan. So, gusto ko pong i-share sa inyo itong tulang ito. Title ay Bayan Ko. So, pag sinabi ko ang mamatay ng dahil sa'yo, everybody say, "Bayan ko." Everybody say, "Bayan ko."
Bayan ko!
Ang mamatay ng dahil sa'yo.
Bayan ko!
Alright, here we go. Bayang magiliw. Ang bayang puno ng pagmamahal na nakakaaliw. Perlas ng silanganan, ibig sabihin ba mayaman? Ngunit bakit tila naging sunod-sunuran sa mga dayuhang kasalukuyan tayong pinapahirapan? Alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay, nawa ang tapang nating mga Pilipino'y hindi namatay, gaya ni Lapu-Lapu na lumaban hanggang sa magtagumpay.
Hey!
Sa lupang hinirang, nawa bigyan ng galang. Tayo'y mga Pilipino, tayo din ang makinabang, hindi ang mga dayuhang habol ay mang-angkin lamang. Duyan ka nang magiting, kaya huwag kang balimbing, mahalin natin ang sariling atin at huwag idiin. Ito'y atin, kaya't ating pagyamanin. Sa manlulupig di ka pasisiil, sa mga mananakop na di papipigil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw, nawa wag hayaang maagaw. Dahil may dilag ang tula, kasing dilag ng ating bansa. Kaya sana katapatan sa bayan ay huwag mawala. At awit sa paglayang minamahal, ngunit bakit tila may sumasagabal? Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning, ngunit tagumpay ba ang pagiging sunod-sunuran sa kanila? Lupa ng araw ng luwalhati't pagsinta, ang Pilipinas ay napakaganda dahil sa Pilipinas ay mas masaya. Kaya sana sariling kultura ay bigyan ng halaga, hindi yung magpapauso ka nga pero galing naman sa ibang bansa. Buhay ay langit sa piling mo, Pilipino, Pilipinas ang bayan mo, kaya huwag hayaing sakupin, bagkus ay ipaglaban mo ito.
Aming ligaya na pag may mang-aapi, baya'y ipagtanggol at huwag ipagbili. Dahil sa bayang ito'y maraming namatay na mga bayani, alang-alang sa nakakarami. Kaya ikaw, ako, lahat tayo, sa pag-awit natin ng pambansang awit nating mga Pilipino, mula elementarya hanggang kolehiyo, nawa'y panindigan natin ang katagang, "Ang mamatay ng dahil sa'yo.
Bayan ko!
Alright, thank